Ayan, good morning po sa ating lahat, mga kalangga. At ngayon po, ano, grabe yung ulan. At siyempre, galing pa rin po tayo sa ating misyon. Marami na po tayong pinuntahan at malungkot man po sa ating mga damdamin na yung mga nangyayari sa ngayon, lalong-lalo na po. Dalawa po yung ating yumao ngayon, ano, si Lola Lilia. Ang problema po ngayon ay hindi siya mailibing hanggat hindi nabibigyan ng cash ng 25K yung sa burial niya. Kaya nakalikom naman po ako, mga kalangga, pero hindi po sapat. At ang mahalaga po doon ay maraming salamat po sa lahat ng mga nagpaabot ng tulong para kay Lola Lilia. At sa lahat po, ano, na gusto pa po magpaabot ay, pero hindi ko po sure, ano, kasi bukas na Huwebes po ang schedule niyang schedule na yung ilibing siya, ihatid sa huling hantungan. At sana po, ano, madagdagan naman po ng barangay o na kung sino pa yung ating ibibigay sa kanya na napaabot. Kasi po, may nalikom po tayong nasa 7,300 itong ating nalikom. At siyempre, malaking tulong po yun. Lalong-lalo na po sa mga nagbigay ng abuloy, ano, para kay Lola Lilia. Maraming salamat po sa inyo. At sila po ang bahala na tumulong sa inyo. At doon naman po kay Nanay Maring, ay isa pa po, ano. At siyempre po, mamaya ay pupunta po tayo doon para makiramay din po tayo sa mga naiwan ni Nanay Maring. At ngayon po, mga kalangga, ano, ay ayan na, siyempre po, hinanap po natin ang ating kaibigan, ano, ang ating kapatid. Ayan, na sa lahat ng mga nag-aalala sa kanya, huwag po kayong mag-alala dahil andito po siya sa katabi ko ngayon. <laughs> Ayan na po.
Hello po.
Ayan po, ayan. Kaya huwag po kayong mag-alala. Kuwan lang po, nanaginip lang pala siya. Ayan. Kuwan lang po, mga kalangga. Oh, natulog lang siya. Kaya andito na po siya.
<laughs> Hello po sa inyong lahat.
So, mga kalangga, nandito na po si Kim. Ayan, oh. Sa lahat ng mga nag-aalala po kay Kim, huwag po kayo mag-alala dahil, ayan, oh, fresh na fresh.
<laughs> okay naman po ako.
Oo, Ayan, at ngayon po, ano, magkasama po kami ngayon. Ay, no, musta ka na, bro?
Okay lang, kuya.
Oo.
Kaya ito, nagka-vlog. Ito.
Nakita ko marami kang mga may pa, ano yun, may pang, kuwan ka, mga pang-ayuda ka na sa plastic.
Saan?
Doon sa motor mo.
Ay, naubos na.
Naubos na. Ay, anino na lang pala yung nakita ko.
Ay, ayun na yun, eco bag, mga eco bag.
Ay, mga eco bag.
Nakabukas mo ba?
Wala na. Kasi alam mo, yung mata ko kasi pag ganyan, mga pang-ayuda, lagbasan yan, kaya nakita ko sa ilalim.
Ubos na, kag ano lang po, mga bigas.
<clears throat> So ngayon bro, ano, kasi marami na nag-message sa akin na si Kim daw, wag sana daw nasa mabuting kalagayan ng si Kim. At <clears throat> ngayon po, ang kaharap po ninyo si Kim, oh.
Okay naman po ako. Salamat po sa concern, sa ano po, sa lahat. Salamat po.
May tanong lang ako bro, ano, bakit bro na masyado kang naging emotional sa mga nangyari?
Ano, actually ayaw ko naman na pong i-topic pa yun. And matagal na po eh. Natanggap ko na rin naman. Pero alam mo yun, may mga gumagawa rin ng mga issue. Wala namang katuturan. And ayoko na yung maka-apekto pa. Kaya inunahan ko na para di na, ewan ko kung ano yung mga issue na yun, pero walang katotohanan. Nakita nyo naman sa mga uploads ko kahit mababa or what, tuloy-tuloy pa rin ako. Kasi ayaw kong mag-isip po, baga, mag-isip ng mga negatibo. Yan, pinagdarasal ko na lang po ang lahat. And after nung may upload ko yun, okay naman na po. Oo, na pinagdasal ko na lang, tapos gusto ko lang ng katahimikan, ganun lang. Wala man pong ibang nangyari. Kahit ganito, ano ko na lang, binibisi ko na lang sarili ko. Pagtulong sa abot ng aking makakaya. Ganun po.
Ay, so ngayon bro, kaya pala gusto ko lang maging malinaw din ano daw, bilang isang kapatid mo. Siyempre nag-alala din ako no, kahit na ganoon ako, <laughs> siyempre kuwan ko rin kayo, ano, parang kapatid ko, higit pa sa kapatid ko yung kuwan ko sa inyo.
<laughs> Pagkatapos kong i-upload yun, andun ako kala Nanay Marie, kausap ko si Nanay.
<clears throat>
Alam yan nila Hazel, alam yan nila Tate Aris. Nandun ako. Kaya laking gulat ko nga, ilang oras lang pagkatapos ko umalis doon, sinugod pala si nanay sa ospital. Nagchat pa nga ako kala Trixie nun eh. Sabi ko pumunta ako ng ospital. Eh, bumuhos yung lakas na ulan. Hindi na po ako tumuloy. Mga ano na po ako nun, mga alas 12. Alas 12 nung nalaman ko. Tapos kung pumunta ng ospital. So, yun nga, di na daw mag-stay si nanay. Kumbaga, parang coma, na coma ganun.
Oo, nakoma tapos hindi nagtagal. <clears throat> Dumiretso na. So, ngayon, pangalawang tanong ko bro, sa'yo muna ang topic, ano, eh, at saka may gusto lang akong sabihin ano sa lahat na lalong-lalo na sa mga gumagawa ng issue sa'yo. Dahil alam ko yung mga gumagawa ng issue nandito sa loob ng community, di ba?
Hindi ko rin po alam.
Kasi wala naman nakakaalam na wala sa loob ng community, 'di ba?
Pero ganun lang po.
At sa lahat po may lang naman tayo ano, sa lahat ng mga gumagawa ng mga issue na dapat ay hindi naman mga wala namang katotohanan ano. Sana po ano, wag na po nating buhayin dahil tulad po niyan ano, si Kim tulad niyan ay talagang totoo naman na talagang Halos sa bundok nakita ko bro, mag-isa ka lang nagbabasa, nababasa ka, inaakyat mo yung bundok, tapos pag bibintangan ka na ganun ang ginagawa mo.
Mm. Pero binubuhos ko na lang po yung sarili ko nga po sa pagtatrabaho, sa pag-ano.
Oh,
And okay naman po, pinagdarasal ko na lang po ang lahat.
mm.
After nun, nag-aanay ulit yung pakiramdam ko. Ganon.
Ayun.
Continuous. Iwasan ng mga dati kong ano, katulad ng pag-iinom, wala na. Iniwasan ko na yun, doon na lang ako nagpo-focus sa trabaho.
Yun pa, isa pa yung nakita ko sa iyo.
Mm.
Sa ganong kwan talagang saludo ako sa iyo. Naiwanan mo yung pag-iinom na yan. Kasi noong dati, yung magkasama tayo pa noon, hindi natin itatanggi na siyempre hindi mawawala yung mga tagay-tagay, di ba?
Oh, syempre. Opo.
At ngayon, sa totoo lang, hindi na kita nakitang umiinom.
Hindi.
Minsan pa nga binibiro pa kita na iinom, eh, parang nasusuka ka.
<laughs> Hindi. Inalis ko na po.
<laughs> Wala na talaga.
Sa ano, focus na lang po sa trabaho.
Mm.
Yun na lang po.
<clears throat> Ayun. So ngayon na Kim, ano, ngayon makakaasa na ang buong yung mga viewers natin na ikaw ay nasa okay ka na, wala ka naman na dinadala na sa ngayon.
Opo, papatuloy lang po.
Ayun.
Ano lang, positibong pag-iisip, yun na lang po.
Mm.
Dasal, ganyan. Kahit maraming, hindi ko nga alam, minsan kahit wala akong pang-ayuda, gagawa talaga ako ng paraan. Kasi mahirap yung sa ating mga charity vlogger na alam niyo na.
Mm. Oo.
Pero hindi man maiiwasan na hindi ka tumulong. Kasi unang-una ito yung pinagkukunan mo ng trabaho. Pag hindi ka kumilos, sabi nga nila, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa.
Mm. Nasa taong gawa yun.
Kung puro lang tayo panalangin, kung puro lang tayo na, Lord, sana may blessing dumating. Eh kung di naman tayo kumikilos, so wala rin po.
Yun.
So kailangan po natin na, syempre ito naman yung fashion natin eh.
Tama yun.
Ito naman yung pinili natin na, pinili natin tahakin na tumulong sa kapwa.
Oo. Mm.
Ganun po. Kaya kahit ano sabi ko nga, God will provide. Diba?
Mm.
Katulad nito, ang hirap talaga mag diskarte ng pang-ayuda. Pero tuloy-tuloy lang po.
Mm. At siguro ano, nakuan ko rin na itong mga nangyayari sa atin ay sa kuan ko ay isang pagsubok lang to na talagang kailangan mong lampasan, 'di ba?
Oh, sobra po. Lalo ngayon,
At <clears throat> doon sa naman sa isa pa. <laughs> Hindi, 'di ba, kuan, 'di ba, yung ngayon darating sila Dodong, 'di ba?
aray. Oh.
May balak ka ba na after dito ay sasama ka muna sa
Tapusin ko muna po kasi may pending po akong pabahay kay Tatay Rafael eh.
ayun. Mm.
Naawa nga po ako dun sa matanda kasi kung kailan magkakabahay na po, saka naman po nangyari to nang dahil sa bagyo.
Mm.
Parang, ano, pati ako, di ko alam kung paano ulit. Paano ano yun. No, pero ano naman po, kumbaga, di lang ako nag-update kasi ang gusto ko, update ko sila kapag tapos na. Ayoko po na ano. So, saan po ninyo, ano, matatapos din natin yung bahay ni tatay.
Ayan. So ngayon po mga kalangga, ano, hindi po kami nagmamakaawa sa inyo. <clears throat> Siyempre po nakita naman po sa aming mga ginagawa, lalong-lalo na po sa pinapabahay ni Kim. Dahil aminin natin, di ba Kim, aaminin natin kapag hindi natin kaya mag-isa yan.
Oh.
Siyempre, kung wala sila, wala tayo dito, di ba? Kaya kailangan din natin ng kaunting tulong para sa kanila. Kung sino man po yung gustong mga tumulong, lalong-lalo na po sa aming mga ginagawang pag-charity at sa pabahay po ni Kim, ni BG's Kim, sa lahat na mga nagtitiwala sa kanya at nagmamahal. Alam ko po na <clears throat> nakahanda pa rin po kayong tulungan yung kanyang mga layunin, lalong-lalo na po sa kanyang pagcha-charity. Siyempre mahirap mag-charity na wala kang pang-charity, di ba? Kasi yun ang palaging kasama natin, yung kasi tayo charity vlogger, di ba?
Hindi ko po kasi matiis eh, na hindi ako tumulong eh. Alam niyo yun, yung kahit walang wala ka na, mabibigay ka pa rin eh, kasi baga alam mo mas kailangan din nila. And kahit na walang wala ka nang matira sa bulsa mo, okay lang eh, parang hindi ako, parang baliwala sa akin mawalan kung sa pagtulong ko gamitin. Parang <clears throat> pagka-uwi ko, ay wala na akong pera. Parang hindi mo na ako malungkot, pero blessed ako kasi nakatulong ko. Sa alam kong mas talagang hirap na hirap.
Mas lalo na dyan sa isa pa niyan. Ako hindi ko pinapalaki yung ulo mo. Sa mga nakita ko sa'yo, lalong-lalo na kapag magkasama tayo, kapag mayroong bata dyan na walang pera, ang bilis mong magbigay. Hindi ka nagdadalawang isip man na kuwan, kahit walang camera, talagang ibinibigay mo kung anong laman ng mga barya mo sa bulsa. 'Di ba? Nakikita ko sa iyo yun. Kaya sabi ko, ito si Kim, may talagang nasa dugo niya yung kuwan, yung pagtulong. Kaya, ayan po mga kalangga, ayan na narinig po natin. At yun nga, nailabas lang po ni Kim yung kanyang mga nasa loob. Ano yun, yung mga itinatago mo na pala, parang sasabog na. <laughs>
Nag-okay naman po na kasi Naiano ko naman na kay Lord lahat eh.
okay na.
Sinuko ko na ba?
Naisuka mo na rin. So ngayon, press ka na.
Po. Patuloy Pagod, pahinga.
Kuwan lang. Patuloy lang. Oo.
Ganun lang.
Ganun lang.
Laban lang.
Alam mo, kanya-kanya tayo, meron tayo kanya-kanya na naghihintay.
Ngumiti lang. Oh.
At yun,
May kanya-kanya din tayong pinoproblema. Talagang pati patatagan na natin talaga na loob. Opo. So ngayon, okay mo na po.
Okay na. Ayan.
Laban na lang.
Sana po ano. At saka Kim, huwag tayong makakalimot na <clears throat> magdasal kahit na hindi tayo nakakasimba.
Siyempre po. Palagi.
Aminin ko, matagal na ako hindi nakakasimba, pero nandyan ako kay Lord. Palagi ko siyang naaalala. Bawat lakad ko, nandyan ko siya.
Dahil minsan di naman tayo kinalimutan ni Lord eh. So dapat ganun rin tayo.
Oo, nandyan naman siya. Kasama natin siya sa araw-araw. Sino ba nagbibigay sa atin ng mga ganitong mga inaayuda natin na wala naman tayong views na gaano, di ba?
Pero nakakasurvive tayo.
Oo nga, kaya
Ganun yun. Talagang blessed pa rin tayo ni Lord.
oh, God is good talaga, nandyan siya sa atin. Kaya, ayan Kim, ayan, maraming salamat.
Salamat po sa inyong lahat, sa mga sumusuporta, sa Rochelle community. Maraming maraming pong salamat. And ingat din po kayo palagi.
Okay. Okay, thank you.
Yung kanta na may generator.
Oo, galing.
Last
Ganda.
Ito,
Sobrang
Christmas.
ibayanihan nga natin yan.
liwanag eh.
Oo.
Kanta na Kim, may 100 pa ang Gcash ko.
Grabe. Wow!
Wow!
Sige po.
Mamaya po, pag
<laughs> Ayan o, ibayanihan natin tayo yung bubong.
Pataas po yung beat.
<laughs> Ay, kay Nanay Shirley.
Yung kay ano po yan? Ay.
kawawa naman. Yes po, malapit na po ang premiere ni Kuya Ruel.
Ay, si Nanay Shirley nga doon. Wasak na.
So, 3
Yun o, nabagsak.
Nawasak talaga.
O saan na po siya tumitira?
minutes to go tayo. Ayan, abang-abang na lang po tayo.
Nasa ilalim yan.
Magla-live.
Doon na siya sa ilalim.
Oh.
Oh.
Sa ating 686 live viewers
Kupkupin mo na lang
Ayan
natin,
muna dito.
oh.
like share po tayo.
Kung pwede
Kung pwede.
Pag nag-start na po ang premiere ni
lang,
Oo.
Kuya, time
kaya lang, hindi, baka may, halimbawa may mangyari, tapos ako
Saka lang ba talaga no? Ako magla-live ako, 200 lang.
Grabe naman
sisihin ng mga,
may kasama lang.
anak, no?
<laughs> May kasama lang sa W.
Oo, 200 lang ba?
200 lang. Aabot na kayo mga 500.
Shoutout po.
Yeah, Tita Lita, to you girl.
Uy, si pare Victor, Kuya Vic.
Oh, si Pare Victor, si Pare Victor.
Ay, parekay!
Kuya, kamusta?
Ay!
May
Ikaw na lang dyan ang ano, ang tawag dito yung old.
Old, old.
Gurang bro.
<laughs>
<laughs>
Iyang na ang nandun eh.
Uy, bumabata nga siya.
Sila.
Kaya nga nga.
Senior boys.
Bumabata siya.
Pare Alex yung manok mo.
Bumabata nga, pumapayat, no? Grabe.
Bumabata si parang Victor kasi
Ilang buwan ba naman punong-puno?
Yung manok mo daw.
<laughs> Isang taon. Oh. Shoutout po. Ah, tawa ni Kuya Victor. Naririnig ko yung tawa niya. <laughs>
Ay, kuwan lang, tatlo.
tipid pa naman tumawa.
Yung tatlo lang yun.
Tatlo lang yun, tatlo.
Tipid, tatlo, tatlo.
Sigurado.
Ha, ha.
Tatlo.
Dalawa, tatlo.
Tapos, minsan pag hindi masyado masaya, ano lang yan, no?
Tatlo lang yun.
Naririnig ko na.
Ganun lang tumawa pag hindi masyado masaya. Hehe.
<laughs> Hindi ba, para may singaw yun, parang singaw.
<laughs> Ah, pero pag masayang masaya yan siya, ha, ha, ha.
Oo.
May bilang yan.
Oo, tatlo yan.
Sabi ko, pag lumagpas ng tatlo, masayang masaya to.
Oh, sobrang saya na yun.
Dalawa, tatlo. Ha, ha.
Oh, sobrang saya na yun.
Dalawa, tatlo yan eh.
Pero kung mga kwento-kwentong ano lang, ngingisi, may ngingisi yan tapos gagano na.
Yan, 1 minute to go, guys. 1 minute to go.
Hehe.
Yeah.
Saya.
<laughs> Bye-bye po, bye-bye po.
May
Tapos na?
May premiere po si Roel of Malalag.
premiere si Kuya Roel.
Alas 9 na ba?
Bye-bye, God bless po. Thank you po sa mga nagpakulay.
Opo, 9 na po, 9.
Maraming salamat. Love you all.
Mamaya na alas 9.
Alas 9.
Alas 9 na nga.
Alas 9 na, nag-pop.
Pop up yan eh.
Sige na.
So ayan po mga kalangga, ayan na nakausap po natin si Kim ano, at sa lahat po ng mga nag-aalala kay BGS Kim Official, ano po, sana po ano, wag po nating wag na po tayo mag-alala at yun nga, kung narinig nyo po ano, hindi ko na dapat na ulitin pa.
May nag-ayos po dyan sa ano, poste. Pero hindi naman po, ano rin po. Ano nga po yun, sa wifi nga po yun.
Yun, eh, nilabas lang po niya yung mga dati na isinusungkit pa rin sa kanya hanggang ngayon. Kaya sana po ano, tigilan na po natin yon at si Kim po ay nananahimik na rin.
Sana po, bago po ako umalis, nagkain po.
Ayan. Ayan. Maraming maraming pong salamat sa lahat at siyempre po ano, huwag po natin kalimutan na suportahan pa rin po ang ating mga kasamahan sa Roboys, ano, lalong-lalo po si Roel of Malalag, Reychelle Morales Vlog at ang Roboys po, huwag po natin kalimutan at maraming salamat po sa lahat ng mga hindi nag-i-skip ng ads sa mga ginagawa namin mga videos at sa mga nagla-like and share and comment.
Luto kami ng tilapia. Hindi po. Kay Nalian.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Si Lord po ang bahala po sa atin. Ayan, thank you po at yun nga mga kalanggano, kararating ko lang din po. Galing kami sa labas. Ay, galing po tayo sa pabahay natin doon kay sa mag-asawang Nanay Yolanda at pumunta po tayo kay sa patay kay Nanay Lola Lilia.
Meron naman pong ano, di ba yung pad.
So ngayon po, umuwi muna po tayo dito sa bahay para magpahinga kaunti at maya-maya po ay alis na naman tayo. Ayan, thank you po sa lahat ng